Alright mga ka-idol, magandang araw sa inyo. May i-share lang ako sa inyo mga idol. Ito ang pinakamagandang way kung papunta kang Quezon City or Mindanao Avenue. Yung bandang kaliwa natin ay yung bandang kanan natin mga idol, Kaybiga yan. Galing ako dito sa loob ng Vista Verde. So pag dito ka sa kaliwa, papuntang Novaliches to mga idol. So pag pupunta kayo mga idol sa Mindanao Avenue, ito para sa mga nakamotor to, para sa mga naka four wheels, na hindi ito advisable sa mga truck. So binuksan na kasi yung karugtong ng Mindanao Avenue rito para sa mga motor, tapos para sa mga four wheels lang. Kaya mas madali na tayong makakarating ng Mindanao Avenue pag papunta tayong Quezon, EDSA, basta pagpapunta tayong South. Hindi na tayo dadaan ng Paso de Blas pag pupunta tayo rito sa Mindanao Avenue. Pasok ka lang sa may Vista Verde mga ka-idol, magbabayad ka lang 5 piso, 10 piso. Yan, ito na ang pinakamagandang way. So ayan, karamihan na rito dumadaan mga idol. So ito, kakanan na tayo. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Yung mga truck hindi pa advisable na dumaan rito. Pero tayong mga four wheels, mga nakamotor, pwedeng pwede na tayo rito makalusot. Ganito kaluwag rito mga ka-idol. Ganito rin kabilis dito. Kala mo nga nasa expressway ka. Di talaga pwede yung mga truck kasi may mga part pa kasi rito hindi tapos yung kalsada. Sinisimulan pa lang nilang i-repair or gawin. Yung pagdating dito, lumiit na yung papuntang pabalik, nandun naman sa kabilang side. Pero pagdating kasi rito, masikip pa kasi isang daanan pa lang rito ang naaayos. Bandang kaliwa natin medyo lubak-lubak pa, kaya hindi talaga pwede pa yung mga truck dito. Pero kalaunan, pagpalagay ko pag na semento na yan, pag nagawan na ng kalsada yan ng maayos, i-open na to para sa lahat. Magiging maayos na at magiging maganda na yung daloy ng trapiko natin.
So ito na mga idol, ilang minuto lang nandito na tayo sa may Ugong. Ayan. So hanggang dito lang mga idol, pinakita ko lang sa inyo yung best way ngayon, best route ngayon pag pupunta kayo ng Mindanao Avenue or Quezon. Okay mga idol, maraming salamat panonood.